Ah.
Bulaga.
<laughs>
Dito lang tayo sa malapit. Ay, kasama natin si Kuya, saka si si J B, saka si Makmak.
Dapat pala pinakita mo kanina yung pababa namin.
Oo nga eh. Kanina, pag pagkakyat. Yan na, yan na.
Saan ka na?
Ha? Ayan. Magpaputok na si Kuya. Nakita mo si Kuya. Tapos ako. Nagpalit muna kami ng bala ni Kuya kasi hirap yung baril ko sa gamit ko na bala kasi medyo mabigat. Tayo.
Good morning. Ayan. Naghihintay na siya ng mahuhuling isda. Malapit lang kami sa kanila.
Harold, double kill.
Oh,
Ay, nakahuli na si Kuya. Oh. Ganyan kalaki. Oh. Ay.
ang laki.
Oh. Dalawa pa.
<laughs>
Double kill. Hmm.
O, karin ka doon.
Ha?
Karin ka.
Ano?
Sa pwesto.
Tolol Torre?
Oo.
Ito din kayo niyo. Sa gilid mo yung kaya ganyan. Uy, let's go. Doon muna tayo sa pwesto ni Kuya. Salitan daw kami. Hey.
Oh. Hi.
Salitan daw. Hmm.
Ay.
Ang bilis. Hindi oh.
Hindi.
Uy. Huli, huli.
Kaya ito ron.
Hmm.
Ha?
Oh. Uy. Panipis na. Ang laki. Uy, baba ako. Wait lang. Ang laki. Uy, ang laki.
Hindi pa makita dito.
Mak. Mak. Ay. Naka-play ka?
Wow.
Oo. Oo. Ano? Halika. Uy, laki. <laughs> Ay.
Oh, laki. <laughs>
Oo. Hold. Hold na. Tingnan nyo.
Ang laki.
Laki ng mukha ko.
<laughs> Malaki pa eh.
<laughs> Oh, di ba? Kakaakyat ko lang nun, ha. Uh.
Ang laki oh.
Naman pero ah.
<laughs> Galing.
Laki.
<laughs> Ang galing, nakadali agad.
Na. Sige. Hindi pa kita mo tama. Hirap yan.
Yung?
Oh. Dito pumasok, dun lumabas.
Ala.
Ang hirap tanggalin ito.
<laughs>
<laughs> Putulin ko na lang. Hindi kaya. Layo oh. Dito. Layo. Putulin natin. Yun. Tama ba? Yun, yun.
Meron?
Tama, tama.
Meron?
Oh.
Uy.
Kuha mo pa to?
Oo.
Ayan oh.
Meron ulit.
Oo. Oo.
Hmm.
Ah.
Ano? Yun.
Yeah, right.
Baba ako. Baba, baba, baba. Ito buhay hunter. Akyat baba. Lusong sa tubig. Pasok sa masukal. Susulitin natin yung pag-uwi natin sa Pampanga.
Mga araw-araw ata to.
Arawin natin. Oo.
Hmm.
Wala.
Wala?
Wala. Ayun, ayun, ayun.
Meron?
Oh.
Uy.
Huli. Huli ka.
Asan? Ay, yun pala.
Wala, sumabit na naman dun. Sumabit.
Ano, baba ka?
Oh.
Ah.
Ah. Baba, baba. Akyat, baba. <laughs>
Bakit? Ano nangyari?
Sumabit.
Oh! Ikaw din, sumabit.
Hmm?
Ikaw din, sumabit. Uy.
Oo. Okay. Oh, oh, oh.
Ah, nakadami ka.
Dali ulit. Wala kayo nito. Joke lang. Medyo mataba to. Una-una mapayat eh.
Diwala brand eh.
Hmm. Nice. Tumawa ka na.
Di ba maano?
Baka matusok to.
Di ba masakit?
<laughs>
<laughs>
Okay. Ito, pakita mo yung huli. Lima na. Hmm.
Oops.
Di man na.
Dami.
Okay.
Aray ko.
Yan, kausapin mo sila habang.
<laughs> Ayan, ang dami na. Ayan na oh, lima na. Hmm. Dami na nilang nahuli. Tsaka malaki oh. Hmm.
Tandaan ka. Yan. Sisilipin daw niya yung mga lumulutang. Hiniram niya yung salamin natin. Polarize.
Paano ko makita?
Ano? Gusto daw niya ma-experience na ano, makita ang nakalutang isda.
Wala akong nakikita.
Oh. Ha?
Wala akong nakikita.
<laughs> Hindi mo ka ano, hindi mo pa ano alam kung paano.
Tignan.
Oo.
Pero may nakikita ka agad.
Oo, meron.
Wala akong makita.
May maganda pala dito. Oh. Yan, dito.
Dito.
Kita ako. Dito ka na lang, no?
Dito ka kasi. Dito ka yata.
Yan, ganyan. Taasan mo lang. Oh. <laughs> Hindi daw niya makita. <laughs> Ano, B?
Puro tubig.
Ano masabi mo?
Puro tubig yung nakikita ko.
Puro tubig daw. Oh.
Taran!
Okay, pa-video ka mak Pa-video, video.
Ayan o. Uwi na tayo. Nakarami na. Bali lima. Dalawang malaki. Tapos, ay tatlo. Dalawang ano.
Video may, video may kasi.
Yan guys, yung pwesto natin ngayon, ano, dating ano pala to, dating palayan. Tara, uwi na. Uwi na. May dala kami hagdan. Ayan.
Okay. Kuya ko. Wala pa kaya na short ka rin? Wala pa short.
Sira pantalon ko.
Ngayon na. Tapos na yung hunting. Hmm, pesto. Magdaan tayo kay Lolo. Yan, sama si Boss J B Pachag.
Si Mac, Mac. Titi.
Salamat sa pang-ulam. See you next Tiksay Vlog. Next time, may ng bunga to. May mga bulaklak na yung duhat. Tamis yan.
Tara guys, magka-catch and cook tayo. Ihawin natin. Inihaw. Sawasawan. Kalamansi, toyo, at sili.
Tara na. Yan si kuya.
Ito, after mong manguha ng tilapia, and after ano, manguha ng ano, tilapia, no, next time, eh, pwede kang humingi sa may-ari ng bahay ng ano, kamias.
Isda. Hmm. Yes.
Ang daming bunga, oh.
Tara na. <laughs> Pagalitan tayo di, di yan.
Ito pala yung manggaro mo.
Yan. Thank you po. Bale doon tayo sa likod ng bahay pumesto. Ayun doon. Doon sa likod. Yes, may ng mga kuryente. Uwian na.
Hindi na pa ako kata na nila doon, no?
Konting lakad lang, bahay na. Ayan na. Nice. Laki oh. Hmm. Oh, laki ng tsinelas ko. Size forty-five yan. Yan. Linis time. Sarap nito, inihaw. Sariwa. Bagong huli.
Oh, sige sir. Basta adwa ako na eh.
Be.
Ka bandang magbalik
Ah, na.
Yung mukha ko.
Iniwan na kami kanina, nauna nang umuwi.
Mm.
Mag-work daw. Ayan o. Work, work. Ihawin natin yun.
Mm. Sana pinatanggal mo muna to.
Hindi na, maganda ka naman kahit na yan, ganyan. Yan, mag-ihaw tayo tapos kakain.
Yes.
<clears throat> Ayun na, naka, nakasalang na. Iniihaw na.
Sino namang sanitize?
Alison!
Tutok mo. Yan.
Kumain na kayo, Alison.
Ah. Okay.
Thank you, alam mo ng Madison rin kay.
Kainan na.
Ano? Ha?
Hmm.
Kakainin?
Oh, may dahon pa ng ampalaya. Mainit yan.
Yung pakalog. Ah, kalog yan.
Yan o.
Paling pusa lang yan.
Tumutok na pa ka ako, ah.
<laughs> Kain na. Hmm.
Makina yung dimples eh.
Magay ka muna.
Basta binigal mo ba?
Hmm?
Yeah.